Miss Maribel, anong gustong maiparating mo sa ating Kongreso, lalo na sa First District ng lalawigan ng Quezon? Ano pong mensahe po ninyo para sa problema po ninyo dito sa area ng Sitio Kamagong?
Opo, ako rin po ay nananawagan sa ating mahal na Congressman Mark Enverga na alam ko po na kayo po yung tanging aming malalapitan upang maipaabot po sa Kongreso yung aming problema na alam ko pong malaki pong bagay na malaman po na kung ano po yung naging ugat nitong aming mga naging problema sa lupa. Kaya mahal na Congressman Mark Enverga, ako po ay humihingi po sa inyo ng tulong, ang kaisa po ng MABUFA Farmers Association, na tulungan niyo po kami na mapaimbestigahan po itong mga naging kaganapan po na gawa po ng Department of Agrarian Reform dito po sa Resettlement Award ng PP 196. Hiling po namin, mahal na Congressman, na tulungan niyo po kami para matapos na po itong aming mga problema po dito at maabot na rin po namin at matanggap na rin po namin yung matagal na po naming pangarap ng aming mga ninuno, ng aming mga magulang, na sila'y wala na po. Kami na po ay nandito ngayon. Sana po ay matulungan mo po kami.
Ilang years na po ba ito?
Ito po ay simula pa po 1999. Nakipaglaban po ang aming mga magulang ay taong 2000 hanggang sa kasalukuyan po, pinagpatuloy po namin mga anak.
So yun lang yung kahilingan po ninyo na talagang maibigay na yung lupa sa inyo, na nakapangalan mismo sa inyo.
Opo, opo. Opo, dapat po sa amin nakapangalan na hindi po naipamahagi ng sa mga pangalan namin. Sa ibang mga tao po na hindi po kailanman namin kakilala at kailanman po ay hindi dito nagbugta at hindi dito nanirahan.
May senaryo po ba na may mga lupa dito ipinamahagi na hindi naman taga rito?
Halos lahat po, sir, kung mapapansin niyo po yung buong kabundukan na ito na natatanaw natin, yan po yung release ng PP 196. Pero kung magkakaroon po ng investigasyon o maipapaabot ng ating mahal na congressman na mapaimbestigahan ng mga lupang pong yan ay wala po dito ang mga nakaposisyon sa libo-libong ektarya po ng lupain yan.
Sa part po ba ng mga indigenous people dito sa area na ito, kumusta naman?
Yun nga po ang akin din pong hinihiling. Siyempre po, marami po tayong kapatirang mga indigenous people na nakikita naman po natin na sila po walang mga binubugtang lupa o walang mga sarili. Ay, ang hiling ko nga rin po sana, kung matutuloy po yung ating hiling na dialogue sa Dar Central, na gusto ko pong hilingin na maimbestigahan po, lalo yung mga kabundukan po na yan na nagkaroon po ng award, na maipamahagi po talaga dun sa lalo dun sa mga walang-walang lupa upang naman po makatulong sa kanilang mga pamumuhay. Dahil kung makikita po natin ang mga kapatiran nating indigenous people dito sa aming lugar o dyan po sa parte po ng Kiburosa, Ay halos nabubuhay po sila sa panghuhuli lamang po ng labuyo, ng mga baboy damo, na bagkus dapat po sila ay meron din pong lupa na binubugta kaysa yung mga lupa po na yan ay nakatiwangwang lamang, na ang nagmamay-ari po ay may mga mayayaman na hindi namin po kakilala kung sino talaga yung mga nakaklowa.
Mm. So yun ang naging problema niyo ngayon.
Opo.
Mm. Pero meron na po bang konsultasyon dito na kung sino yung mga nagmamay-ari ng lupa dito? Ano? May consultation bang nangyaring gano'n?
Anong 2017 po, nagkaroon na po dito ng pondo na nagkaroon po siya ng phase 1 ground validation at nagkaroon po ito ng phase 2 ground validation na kung saan ito po ay napunduhan ng DAR Central noon ng 4.6 million 155.
Mm.
At nung nagkaroon po ito ng ground validation, na-validate na po yung mga tao kung sino po talaga yung mga actual na nakaposisyon. At pagkatapos po ng ground validation ay nagkaroon po ito ng delineation na kung saan po yun po ay napunduhan ng 1.211.29. Na yun na nga po yung nagiging problema namin na hindi po malaman ng DENR at ng DAR asan po talaga yung boundary dispute nung PP 196 at 1636 sapagkat ito po'y open polygon po, hindi po nila isinara noon. Kaya pinunduhan po upang magkaroon ng delineation, malagyan po ng ma-demarcation at monument yung dalawang proklamasyon. Na yun naman po ay sa pangunguna ni Parpo Celestina Santayana noon ng DAR at ni Engineer Baraka. Sila po yung kadialog namin noon nung magkaroon po ito ng delineation.
Mm. Nakapagdulog na rin po ba kayo sa Sangguniang Panlalawigan kaugnay sa problemang ito?
Nung unang mga taon po, kami noon po ay hindi po kami nakakaharap po kasi sa gobernador noon kasi pag kami po ay pumupunta ng Lucena, ang hirap po humarap dun sa gobernador. Kaya ang nangyayari po, doon na lang po kami pumupunta sa DAR. Kaya nga po, ang kagandahan po ngayon dahil yung ating ina ng lalawigan, ang Gobernador Dr. Helen Tan, kahit po nasa mga ano siya, sa mga pinupuntahan niya at nalalaman ko pong nandoon siya, gano'n na lang po kasi yung aking sarili na puntahan talaga siya para patuloy ko pong maiparating sa kanila at maipaabot na hindi po ako nanghihinawa, na kahit tumambak po yung sulat, at least alam ko dadating yung panahon na makikita po nila yon. Kaya lagi po akong pumupunta kung saan man po sila pumupunta.
Thank you so much.